At ito na nga guys, nangyari na ang kinakatakutan ng isang undocumented or T N T dito sa Italy. Hello guys, and welcome to my YouTube channel. So sa mga baguhan dito, ako pala si Jun. Guys, ang video na to is uh, hindi pananakot. Ito ay babala lamang sa mga may balak pumunta dito sa Italy at magtrabaho bilang isang undocumented. At the end of the day, the decision is still yours kung balak nyo talagang pumunta dito. But yun nga ang sabi ko sa mga previous uh, videos ko na kung pumunta kayo dito at magtrabaho bilang isang uh, undocumented or T N T is risky talaga. At ito na nga yung parang kinakatakutan ng lahat na parang naghihigpit na ang uh, Italian government when it comes sa mga undocumented na nandito sa Italy. So guys, disclaimer, sasabihin ko ulit, I'm not an immigration expert when it comes to Italian uh, immigration laws or patakaran. So everything na nasabi ko from my previous videos or vlogs were based uh, sa mga experiences ko dito before bilang isang uh, undocumented at base din sa mga nababasa ko sa dyaryo at base din sa mga experiences ng mga kapwa Pilipino na nandito sa Italy na nakausap ko. Again, hindi ako immigration expert dito sa Italy when it comes sa mga patakaran or laws o mga processing of their papers kung paano makapunta dito sa Italy. At ito na nga guys, nangyari na yung hindi dapat mangyari or kinakatakutan ng mga undocumented dito sa Italy. So this situation was naikwento lamang sa akin ng isang na-meet kong undocumented na nandito din sa Italy. So, yung kaibigan daw niya or kasamahan niya mismo na tumawid dito is napauwi na ng Pilipinas. So by the way guys, sila pala ay galing din sa isang European country. Di ko na babanggitin. And then tumawid sila dito sa Italy, nagstay at nagtrabaho as undocumented. Yun nga. So, ito na yung sitwasyon. Yung kasamahan daw niya is nag-aabang ng masasakyan sa isang metro station. So, yung sitwasyon na to o yung story na to was nangyari sa Milan. Habang nag-aabang daw yung kakilala niya, Doon sa metro station ay nag-random check ang mga pulis at doon nalaman na siya ay isang undocumented dito sa Italy. Sad to say, yung kasamahan daw niya or kakilala niya uh, is dinala na nga sa holding area or in short, kulungan. At yung kakilala niya pala guys na undocumented din ay may kamag-anak daw dito. I'm not sure kung tiyahin niya or nanay. So nung nalaman siguro nung kamag-anak na nahuli na or na-check yung kamag-anak niya na undocumented is pumunta din daw doon sa holding area kung saan nakadetain yung uh, kakilala ng kakilala ko na undocumented. At nakiusap daw doon sa mga pulis na kung pwede ma-release or wag ikulong or wag pauwiin yung uh, nakontrol na undocumented na Pinoy. But uh, sad to say is hindi nadala sa pakiusap ang mga pulis. At kahit may kamag-anak yung undocumented na na-control is wala talagang nagawa. At napauwi talaga ng Pilipinas yung uh, kapwa natin Pinoy na undocumented dito sa Italy. So guys, nangyari pala ito ngayong buwan lang, this October lang. Uh, na-control daw yun uh, October fifteen, and after two days, October seventeen is uh, umuwi din or pinauwi ng Pilipinas yung uh, Pilipino na nakontrol na undocumented dito. Iyon na nga guys, nangyari na yung hindi dapat mangyari o kinakatakutan ng mga uh, undocumented na mapauwi. At ito na nga, nangyari na sa isang Pinoy na undocumented dito sa Italia. Kahit siya ay may kamag-anak na dito, kahit nakiusap na sa mga pulis or sa immigration is wala talagang nagawa at napauwi talaga yung Pinoy na undocumented na nakontrol. So, Ito ay babala sa mga undocumented na nandito na sa Italy at may balak pang pumunta dito at magtrabaho bilang undocumented na risky talaga ngayon. At sa mga nandito na is mag-ingat na lang kayo as much as possible. Kung hindi naman importante o hindi kailangan lumabas is huwag na kayong lumabas. Kasi no one knows, baka makontrol kayo ng pulis at mapauwi din. At again, hindi ako nag, uh, ko-convince or naghihikayat na pumunta kayo dito sa Italy at magtrabaho bilang isang undocumented. But at the end of the day, the decision is yours kung gusto yung pumunta dito at magtrabaho bilang isang undocumented. Again, it's too risky, lalo na sa ngayong panahon or sitwasyon na nagpapauwi na sila. And this is like the first time also na narinig ko na nagpauwi sila ng isang Pinoy na undocumented. Kaya guys, if you have plan na pumunta dito, na magtrabaho bilang isang undocumented is pag-isipan nyo ng maraming beses kung willing ka ba talagang mag-risk sa sitwasyon ngayon dito sa Italy. So guys, this is it. Dito na magtatapos yung video ko na to and I hope na nakabigay ito sa inyo ng konting impormasyon. At kung meron kayong comment or katanungan, just comment it down below at uh, sasagutin ko ang inyong mga katanungan sa abot ng aking makakaya. At kung nagustuhan mo yung video ko na to is i-like mo na guys at i-share mo na din para marami ang makakita. At kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe to my YouTube channel and also hit the notification bell so that you will be notified kung meron akong bagong YouTube videos. So guys, it's already eleven thirty na ng gabi at inaantok na ako. Dito na, kita-kits tayo sa susunod.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and comment down.